So, ayun na nga, natapos na nga akong kumain. Pero masakit pa rin talaga yung ulo ko. Hindi ko alam kung dahil sa init or dahil sa puyat ako, tas maaga akong natul-, maaga akong nagising, or dahil basa pa yung buhok ko, eh, nagtali na agad ako ng buhok. Tapos, biyahe. Ayan. Or, hindi ko alam kung ano ba to. Nakakainggit yung mga, yung mga trabaho or yung business na pabiyahe-biyahe lang, palakalakwatsa lang, pero malaki yung kita. Sana may ganun akong trabaho or sana meron akong ganung klase ng <laughs> business. Sana may, may, may ma-discover akong ganun na business. Yung, um, ganito lang, nag, yung, tra-, yung business na chill, chill lang ah, chill lang na <laughs> travel, hindi yung dahil, hindi yung para kang namamasada, <laughs> ganun. Wag naman ganun. Dapat yung tipong, ah, chill lang, chill lang, travel lang, ganun. <laughs> Habang kumikita ka ng pera, ganun, nakakaipon ka, ganyan. Yumayaman ka sa paglalakwatsa, pagta-travel. <laughs> Ay, Lord! Saan ba ako makakita ng ganong trabaho or ng ganong business? <laughs> Yung naglakwatsa ka lang, ta- yumaman ka na. Di ba? Yung mga ganong ano lang, yung, ganin, yung tamang ganito lang, yung tamang hindi mo kailangan magmadali, chill ka lang, ganun. Wala kang toxic na boss, wala kang toxic na kasama. Ay, tapos ang trabaho mo lang, eh, mamamasyal ka lang, ganun. Magdi-discover ka lang ng mga, ah, lugar sa Pilipinas o sa ibang bansa, ganyan. Sana may ganun akong ano, may ganun akong trabaho or business yung sasabihin sa akin. For example, trabaho yung mahanap ko. Sabihin sa akin ng boss ko, O Diyosa, pumunta ka dun sa, ano, punta ka dun sa, saan ba magandang pupunta? Punta ka sa Tokyo. Ganyan. <laughs> Punta ka sa Japan. Paglibot ka nga dun. Yan, mag-discover ka anong mga lugar ang pwedeng puntahan doon. Ganyan. O, punta ka sa Korea. Ting-, anong mga lugar doon ng ano, pwedeng pasyalan. Ganyan. O, kaya, Punta ka sa Europe, ganyan. Anong magtingin ka ng mga magagandang lugar doon. Picture-picture ka, yan. Tapos, babayaran ka ng, ano, malaki. Yan. Tapos, syempre, with free accommodation, <laughs> dapat, tsaka food. Diba? Saya ng ganun. Sana may ganun. <laughs> Tapos, pa, ano ka lang, pa chill-chill ka lang, ganyan. Pa-massage ka, pa-spa ka, ganun. Sana may ganung trabaho, sana may ganung business, no? Sana bigyan ako ni Lord ng ganun. Saan kaya makakahanap ng ganun? Ay, baka naman, Lord. Baka naman. Pwede mo akong bigyan ng ganung trabaho or ng ganung business. Wala ako kasing idea eh. Yan. So, sarap ng ganito, yung wala kang kasamang toxic. Yung walang nangungulit na boss. Yung walang, wala kang <laughs> toxic na kasama, wala kang toxic na compliance. Yan. So, parang ini-enjoy mo lang yung oras. Ano talaga ako eh. Introvert, extrovert. People person ako, pero at the same time, nag-i-enjoy din ako nung mag-isa lang ako. Katulad ngayon, ni-enjoy ko lang tong <laughs> ay, pagbiyahe ko. Tapos, sana ang next na problemahin ko eh yung saan ako next na pupunta. Saan kaya ako next na maglalakwatsa? Sa-, sana yung ganong problema, ano? Kaya yung, saan kaya yung next na travel ko? Sana ganun yung mga problema ko. Para, ano, diba? Na, para ano ka, yung hindi ka tatanda agad. Kasi, bilis maka ano eh, makatanda ng itsura, yung stress. Tsaka, syempre, of course, yung health mo, diba? Ma, Na-sacrifice din yung health mo pagka sobrang stress ka sa ginagawa mo, sobrang stress ka sa mga kasama mo, sa environment mo. Nung kanina kausap ko yung isa kong kaopisina, tinatawagan daw niya ako. Hindi ako, hindi ko nasagot. Sabi niya, tinatawagan kita ma'am, pero hindi ko sumasagot. Sabi niya ganun. Kasi magtatanong lang sana ako kung ano yung mga requirements para sa, ano, sa resignation. Kasi gusto na daw niyang mag-resign. Kasi nga, na i-stress na siya ng malala dun sa opisina. Sibiruin mo, naka-leave siya. Naka-leave nga siya, pero kailangan pa rin niyang gawin yung compliances niya, yung trabaho niya. So, parang hindi na rin siya nag-leave, di ba? Tapos, kahapon, ayan, na-confine yung anak niya, dinala sa hospital dahil sa pulmonya. Kawawa, kasi nine months pa lang yun eh. Na anak ko, nine months pa lang. Tapos, ngayon, naka-confine ngayon yung bata. Pero dahil may activity kami ngayon, kailangan niyang mag-attend. Hindi daw siya pinayagan na, ano, na mag-leave, mag-sick leave man lang para dun sa anak niya. So, ang gin-, so isa yun, isa yun sa parang talagang pinaka kinaka-stress niya. Kasi syempre yung anak niya, no, nine months pa lang. Nine months, nakaswero, naka-confine, tapos ang kasama lang dun nung bata is yung daddy lang. Syempre, di ba, iba yung ano, iba yung care, iba yung pag-aalaga ng nanay, iba yung vibes ng nanay, iba yung energy <laughs> ng nanay. Lalo na sa mga baby, Diyos ko, kailangan ng mga baby ng nanay. <laughs> Kailangan nila yon. Lalo na nasa hospital yung bata, di ba? Kaya stress na stress siya. Ramdam na ramdam ko talaga yung stress niya. Uh, talaga naiintindihan ko yung ano niya, yung urge niya para mag-resign na. Kaya sabi ko sa kanya, syempre mas priority dapat yung ano, yung bata. Kasi syempre baby yun, di ba? Tapos di man lang siya intindihin ng opisina na kailangan niyang i-attend yung anak niya na nasa hospital. Pero ang sabi daw sa kanya, kailangan pa rin niyang pumasok. Nung tong weekend, trinabaho na niya yung kailangan niyang trabahuhin para ngayong Monday, yung all settled na lahat.
Pero, pinapasok pa rin daw siya ngayon kahit na ay naka-confine yung anak niya. So, ngayong tapos na yung activity namin, ayan, uwi na rin siya ngayon. Pa-, babalik na siya ng hospital para i-attend naman yung anak niya. So, yun yung hirap talaga sa pagiging empleyado. Na sana makapag-break free tayo, no? Or magkaroon man lang tayo ng hindi ganun ka-toxic na environment at work. Yun. God bless everyone. So, yun. Sending you all love and blessings.